Mga constituents na magtungo sa tanggapan ng COMELEC para makapagparehistro na po. Lalo na po yung mga 15 to 17 years old. Yeah, conservative man yung ating initial na target, lalo na sa may kinakaharap na hamon dito sa lungsod ng Dagupan dahil nga sa mga ano no, yung mga nakalipas na bagyo. Ganun pa man, nagsusumikap po kami na maging accessible yung registration natin. Ano, dito po sa lungsod ng Dagupan, simultaneous po yung isinasagawang registration sa aming tanggapan, and then kasabay po nito yung pag-iikot namin sa mga strategic barangays para suyurin lalo na yung ating mga kabataan na hindi pa nakakapagparehistro. Hanggang August 10, tinatansya natin na papalo tayo ng nasa around 1,500 to 1,500 hanggang 2,000 new registrants, lalo na yung mga 15 to 17. Tanggapan ng COMELEC dahil from 8 a.m. hanggang alas 5 open ho yung aming tanggapan at diretso ho from including Saturday and Sunday, open ho yung aming tanggapan para tumanggap po na magpaparehistro. And then para ho sa mga 15 to 17 years old, ang kailangan nyo lang pong dalhin ay yung photocopy ng inyong birth certificate, provided na yung isa sa mga magulang ninyo ay botante ng Dagupan. Para naman doon sa mga 18 years old and up na hindi pa nakakapagparehistro, kailangan nyo na hong magpresenta ng kahit anong valid ID na nakalagay ho yung present address nyo dito sa lungsod ng Dagupan. So, halimbawa ho ng ID, yung inyong national ID, student ID, o kaya yung inyong national ID, yung inyong pong school student ID, NBI clearance, passport, o kaya yung mga driver's license. So, yan po, pwede ho natin tanggapin yan. Ay, naku po, yan po yung isang pagbabago ngayong nagsimula yung registration dahil marami hong na-discover na nag-abuso sa pag-i-issue ng tinatawag na Certificate of Residency nung nakaraang registration. Yeah, actually, today, ano po, meron ho kami, nandito ho kami sa Pugaro, may team ho ang COMELEC Dagupan na nagsasagawa kasalukuyan ng satellite registration dito sa Pugaro. And then ulitin ko, simultaneous po ito. Meron ho sa aming tanggapan and then meron ho dito sa Pugaro. And in fact, maganda ho yung turnout natin dito sa Pugaro kasi as of 2:45, baka naka 250 na kami na applications na natanggap at karamihan dito mga kabilang sa youth sector. Actually, itong Sabado at Linggo sa Carael, Barangay Carael ay isa sa far-flung barangay o kaya maituturing na island barangay dito sa Dagupan. And then on Sunday, nandyan naman po kami sa Bonuan na Binloc. And then yung next week naman po, depende ho kung magre-resume na po yung mga klase sa public secondary schools. Although meron na ho tayong initial coordination with school heads such as yung East Central Integrated School, Dagupan City National High School, and then Bonuan Boquig. Natin, meron lang ho tayo, binigyan lamang tayo ng 10 araw para mabigyan tayo ng pagkakataon na magparehistro. So nananawagan ho kami sa mga taga-Dagupan, lalo na ho yung mga kabataan, yung 15 to 17 years old, na nais makaboto nitong darating na December 1, 2025 Barangay SK election. Magtungo na po sa tanggapan ng COMELEC from August 1 to 10, 8 a.m. hanggang alas 5, including Saturdays and Sundays. So, isang tabi na lang muna natin yung naririnig natin na balita na baka ipagpaliban yung gaganaping election ngayong December 1. Ang importante ho, kapag nakapagparehistro na kayo ngayong araw hanggang sa August 10, hindi nyo na ho kailangan magparehistro sa mga susunod na registration period. So, samantalahin ho natin itong